Kung gusto mo talaga umasenso, gusto mo magtagumpay sa buhay, eh dapat wala tayong pakialam sa kanila at tibayan mo yung dibdib mo, lakasan mo yung loob mo. Dahil kung gusto mo, gusto mo, wala tayong pakialam sa ibang tao. Para sa mga negosyante ngayon o nagbabalak ka magnegosyo ngayon o nag-start ka ng magnegosyo tapos nararamdaman mong unti-unti ka nang umaangat o parang feel mong umaasenso ka na, tapos palagay mo, eto sa pakiramdam mo, eh merong mga nanghihila sa'yo pababa, kahit kakilala mo yan, kamag-anak mo yan, mga kaibigan mo yan, at nararamdaman mong ayaw ka nilang umangat, di ba? Nakatry ka na ba ng ganyan? Naka-experience ka na ba ng ganyan? Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagnenegosyo. So, nung mga nakaraang araw, no, mga 3 days siguro mula ngayon, eh, meron akong nakakwentuhan tungkol sa negosyo. So, ayon sa kanya, eh, meron na daw siyang dalawang negosyo, tapos nagka-problema lang at tumigil siya. Kasi ang nangyari daw, una niyang negosyo is parang agriculture. So, first time niyang magnegosyo na yon, tapos ang hindi niya pa naintindihan na sa umpisa pa talaga ng negosyo o unang atake talaga sa negosyo, hindi talaga agad kumikita yan. So, ang nangyari sa kanya is parang yung expenses niya at yung benta niya is parang tabla lang. Parang wala lang nangyari. Parang nag-iipon lang daw siya. Yan yung pakiramdam niya. Kaya itinigil niya yon at nag-start na naman siya ng ibang business, parang sa internet na naman, parang mga piso wifi, o parang ganon. Tapos, noong kumita na siya, kasi meron siyang nilagyan niya ng piso wifi doon sa lugar nila, tapos nagpalagay siya ng tower. Tapos nung kumita na daw siya, eh nararamdaman niya o napapansin niyang parang may humihila sa kanya o parang merong na ano na nagagalit o naiinis o parang ang tawag diyan eh naiinggit sa kasi meron siyang trabaho tapos meron siyang sideline na pumapasok ng pera na kahit wala siya. So sa kanya yon is napakaganda na ng ikot ng negosyo niya kasi may trabaho pa siya, tapos may kita pa siya bawat buwan sa ginawa niyang side hustle na wifi vendo.
So, yun na nga lang daw, habang tumatagal daw, every month, kumukubra siya, palagay ko siguro is sinasabi rin niya na malaki yung kitaan sa ganitong negosyo, malaki yung kita niya ngayon. So parang naiinggit yung mga kamag-anak. At yun na nga, sabi niya is ayaw niya nang ituloy kasi ayaw niya daw ng gulo, ayaw niya daw ng problema. Sa isip-isip ko noon, eh, kung sa amin nangyari yon, kung sa amin nangyari bilang ako, is itutuloy ko pa rin yung negosyo ko. Kasi kailangan talaga kung negosyante ka, kung gusto mo talagang magnegosyo, gusto mo talagang umangat, isa sa pinaniniwalaan ko dyan, una is wala akong pakialam sa iba. Wala akong pakialam sa iba. Totoo to. Kahit kakilala ko yan, kaibigan ko yan, kamag-anak ko yan, wala akong pakialam sa inyo. Kasi gusto ko tong ginagawa ko, choice ko to at panindigan ko to. Wala akong pakialam sa inyo, hindi ako nakikialam sa inyo. At naniniwala ako na kung gusto mong umasenso, gustuhin mo. Kahit ano pa yung problema na yan, kahit ano pa yung sinasabi ng iba, is unang-una, wala naman akong pakialam sa kanila, is wala na ako doon. Kailangan talaga sa pagnenegosyo, unang-una, matibay yung loob mo. Malakas yung loob mo at matibay yung dibdib mo. Kasi habang umaangat ka, habang unti-unti kang umasenso, yung iba nakatingin yan. Yung mga kaibigan mo, nakatingin yan. Yung mga kakilala mo, nakatingin yan. Yung mga kamag-anak mo, nakatingin rin yan sila. Nanonood yan sila na ikaw, pasulbong ka na, eh sila hindi pa nakaalis. Meron nga dyang experience na sasabihan ka lang. O kahit ako na-experience ko na rin na sasabihan ka na lang na, wow, bago ka na. Hindi ka na hindi ka na sumasabay sa amin ah. Iba na talaga pag mayaman. Ganyan. Eh sa akin, wala na akong pakialam doon. Maring nagbago ako kasi may gusto akong maabot. Eh kung hindi naman sila, wala naman silang plano sa buhay nila, eh sila na yon, no? Gusto kong magbago, choice ko to at gagawin ko to. Pero sa kanya, yung sinabi sa akin is, maganda yung punto niya dito ha, kasi sabi niya, alam mo bang kung ano ang iniisip ng ibang tao sa'yo, mga kilala mo o mga kaibigan mo, hindi, o kung ano yung iniisip nila o sasabihin nila is hindi mo hawak yan, hindi mo kontrolado yan. Napakaganda ng sinabi niya yun eh. Tapos, ang sabi niya, hindi ko kayo makukontrol kung anong iniisip nyo o kung anong sasabihin nyo. Pero, Kontrolado ko tong sarili ko. Kaya hindi ako makipag-away sa inyo. Kukontrolin ko yung sarili ko. Hindi kita makontrol, ito na lang yung sarili ko yung kukontrolin ko. So, yun na nga, hindi daw siya nakipag-away, hinayaan niya lang niya yung mga yon. Pero sa akin, kung gusto mo talaga, gustuhin mo kahit ayaw pa ng iba. Kahit ayaw pa ng iba kasi ganun talaga tayong mga Pilipino eh. Naging utak na natin yan na hihilahin ka pababa, no? Parang sa kaibigan mo, gusto nila, eh, halimbawa, every night o gabi-gabi nagiinuman kayo. O yan yung routine nyo sa loob ng 5 taon. Tuwing galing ka sa trabaho, nag-ipon-ipon kayo at nagiinuman kayo, kanta-kantahan kayo dyan. Tapos binago mo, hindi ka na sumabay sa kanila dahil gusto mong may marating o gusto mong maabot yung plano mo, yung pangarap mo. Sasabihin yan madalas, eh, nagbago ka na pre. Nagbago ka na pre, hindi ka na katulad ng dati. Eh, ganyan talaga pag umaasenso na. Tama naman. Tama naman sila. Pero bilang ako, sa sarili ko, unang-una is ginusto ko to at kung ano mang masabi nyo, eh wala na akong pake doon. Dahil sa pinakaunang parte pa nga, sinasabi ko na na wala akong pake sa sasabihin ng ibang tao o kahit na sino, o kahit kakilala ko pa o kahit kaibigan ko. Yan yung pinakauna kong prinsipyo sa buhay ko o sa buhay ko pagnenegosyo. Wala akong pake. Malamang yan yung mga advantage ko sa ibang negosyante o sa ibang tao kasi may mga kakilala ko na negosyante rin pero nasasaktan pa rin sila pag inaaway sila o pang pinagsabihan sila ng kaibigan nila o mga pinsan nila o kamag-anak nila na eh, hindi ka na sumasabay sa amin, hindi ka na ano, libre naman dyan, grabe ang yaman mo na, kuripot mo naman. O, di ba? Pero ibang topic yan, may topic ko dyan sa nagsasabing ang yaman na daw nating mga small business owners. Di lang nila alam. <laughs> At yan lang ang masasabi ko ngayong araw na to. Kung gusto mo talaga masenso, gusto mo magtagumpay sa buhay, eh dapat wala tayong pakialam sa kanila at tibayan mo yung dibdib mo, lakasan mo yung loob mo. Dahil kung gusto mo, gusto mo, wala tayong pakialam sa ibang tao. Yan lang, magandang hapon. Bye-bye.